Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong lalo na sa lahat ng ating mga mamamayang Pilipino dito sa ating bansa. Sana lahat ng mayor ay ganito. Sana lahat ng lungsod ay ganito. Laging nakaantabay at handang tumulong sa mga nangangailangan. Namahagi ng tulong pinansyal, relief goods, hygiene kits at karagdagang essential needs para sa mga kababayan nating nasalanta ng sunog sa Barangay 106, District 1. Ang pag-asang dala ng bawat tulong ibinibigay ay patunay na malasakit ng pamahalaan sa bawat pamilyang nangangailangan sa oras ng sakuna. Patuloy na magiging katuwang sa kanilang muling pagbangon, anumang pagsubok, basta't sama-sama.
Kasi medyo maaraw pa. Araw, buti meron pa, maliwanag pa. Kung gabi yun, ako eh. Ito pa yung system, nung sa amin tulong, meron ito ako, sabay ko nasusunog, sabay. Sabay.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!